Inaresto kaninang umaga ng mga tauhan ng Manila Police District ang dating ministro ng Iglesia ni Cristo na si Lowell Menorca the Second dahil sa libel case. Ngunit inireklamo ng kampo ni Menorca ang anila ay maling procedure ng pag-aresto sa kanya. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Iglesia ni Cristo, hindi! May warrant na nila!
Tulungan niyo kami!
Nagreklamo ang dating ministro ng Iglesia ni Cristo na si Lowell Menorca the Second sa ginawang pag-aresto sa kanya kaninang alas nuwebe ng umaga sa Maynila ng mga nakasibilyang pulis. Patungo sana si Menorca sa Court of Appeals kasama ang kanyang asawa upang dumalo sa hearing at tumistigo sa writ of amparo na na-file ng kanyang mga kamag-anak noong October twenty fifteen.
Wala kayo!
Ako ang Iglesia ni Cristo!
Sa video na kuha ni Jinky habang inaaresto si Menorca, patuloy na tumatanggi ang mga pulis na ipakita ang kanilang badge sa mag-asawa.
Pulis ka! Asaan? Asan yung patunay mo pulis ka?
Maging ang kopya ng warrant of arrest ay hindi pinabasa ng buo sa mag-asawa. Dito na nagkaroon ng komosyon o standoff kina Menorca na nakasakay sa Toyota Innova at ng mga pulis sa kanto ng Roxas Boulevard at Quirino Avenue na tumagal ng halos dalawang oras.
Sabi sa akin, pero I never saw the warrant. I, I don't know. I think it's done. Bawi daw eh.
Tumanggi si Menorca na sumama sa mga pulis na umano'y mga miyembro ng I N C.
Ano, no, na, uh, nasa, nasa kalsada pa kami. Oo, na, na, naka-stand off pa kami dito. Uh, sa court.
Naniniwala si Menorca na imposibleng walang kinalaman rito ang iglesyang kanyang dating kinaaniban.
I don't know, ah, uh, let's pretend to be stupid. Na for that moment in time, out of their jurisdiction, uh, Iglesia Ni Cristo police officers and uh, station commander from all the way from Station ten went to Station five, the jurisdiction of Station five, and planned uh, an operation against me.
Hindi bumaba si Menorca sa kanyang sasakyan hanggang sa dumating ang direktor ng M P D na si General Rolando Nana na nangako ng kanyang kaligtasan at aasistihan hanggang sa istasyon ng pulis.
In, opo, pwede po bang ano, parating na po yung abogado ko para kasama lang po natin sa sasakyan.
Nasaan ba yung abogado?
Ito po, papunta na po.
Hindi, para wag na tayo magtagal dito.
Opo, ako po ayoko mag...
Dito sumama si Menorca kay General Nana sa Ermita Station five para maibook.
At basta yung sa amin lang is we serve the warrant of arrest coming from uh, Lanao del Norte for libel. At uh, he submitted himself, uh, sumama sa akin at dinala ko dito sa Ermita Police Station to uh, for the uh, due process.
Sir, ano hong magiging...
Ang warrant of arrest ay inisyu mula pa sa Regional Trial Court Branch twelve ng Kapatagan, Lanao del Norte noong December twenty-one, twenty fifteen. Ngunit nakapangalan ito na Lowell Menorca the third sa halip na Lowell Menorca the second, kung saan may bail na ten thousand pesos.
Ayon kay Menorca, ang ginawang pag-aresto sa kanya ay bahagi ng plano ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo upang hindi siya makatestigo sa Court of Appeals at ihayag ang katotohanan. Dagdag ni Menorca, gagawin ng lahat ng paraan ng pamunuan ng Iglesia upang gipitin siya at huwag lumabas ang katotohanan at nalalaman niya na ang ginawa sa kanya ay matagal ng modus ng I N C.
Well, they have perfect timing.
Okay.
And I know this for a fact because uh, they have done this before.
Uh, before.
Yes, with Eli Soriano and, you know, the Andante.
Okay. Okay.
So I, I know the, the modus. I was expecting this, but...
Okay.
Habang ibinubuk hanggang sa medical check-up sa ospital ng Maynila, tumatanggi si Menorca na asistihan siya ng mga miyembro ng I N C.
Iglesia, Brad, Iglesia ka, hindi ka pwede sumama. Sinabihan ka na kanina.
Ayon sa legal counsel ni Menorca, wala silang natatanggap na notice sa nasabing libel case.
Because if these are as had been publicized, uh, we don't have a notice. Please, please take note, we have not had any notice of any sort, of any complaint affidavit. What we have are media reports, uh, allegedly of people who have filed suit for libel in relation to alleged statements that he has made pertaining to a group called SCAN.
Right.
Tiniyak naman ng Ermita Police Station five Commander na iimbestigahan ang procedure ng ginawang pag-aresto kay Menorca.
Ano na lang yun doon sa ano sa investigation natin kung ano talaga ang totoong lalabas. It is the right to uh, say kung ano ang nangyari. Then uh, also kung ano ang uh, uh, masasabi natin kapulisan base doon sa ano sa operations na ginawa.
Mananatili sa kustodiya ng Manila Police District si Menorca habang inaabangan ang court order sa bail nito sa kasong libel. Nel Maribojoc, U N T V News Worldwide.